Good morning guys. Kakagising lang natin. Ito tayo, pupunta tayo sa mga tanim natin. Halaman.
Oh my God! Wow!
Punta muna tayo sa mga halaman natin. Nalalanta na yung mga halaman natin guys. Mamaya magdidilig tayo. Yan yung mga halaman natin guys. Yan. Hindi na tayo masyado nakakapagdilig guys. Magdidilig tayo maya maya. Tapos pasyal ko kayo sa mahiwagang kubo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Tingnan natin yung kubo natin guys. Baka pag nagkaroon tayo ng ano, iayusin natin to. Sa ngayon di pa kasi wala pa tayong materyales eh. Ito, garahe lang to ng ano, ng e-bike namin. Dito sa kabila talaga yung pahingahan. Kaso mara- maraming sinampay kasi dito sinasampay yung mga damit namin na ano, na nilalaban.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kasi para dito sinisilong para di mabasa ng ulan. Yan. Hindi pa ganong tapos yan guys kasi wala pa kaming ano eh. Wala pang pambili ng pangpader.
Okay.
Karton na lang muna. Guys, hanggang dyan lang muna. <clears throat> Huwag po kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Salamat po.